Ikapito ng Hulyo, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't dalawa. Pormal na binuo ang kataas-taasan kagalang-galang na Katipunan ng mga Anak ng Bayan kasunod ng paghiwalay ng ilan sa mga tagapagtatag nito mula sa La Liga Filipina dahil sa pag-aresto kay Gat Jose Rizal. Itinatag ito ni Deodato Arellano, Andres Bonifacio, Valentin Diaz, Ladislao Diwa, Jose Dizon at Teodoro Plata bilang isang lihim na samahan. Umusbong ito sa pagkatanto ni Bonifacio na walang mangyayari sa pagsasagawa ng mga mapayapang reforma sa ilalim ng rehimen ng mga Espanyol na kanyang nasaksihan sa paghiwalay ng Liga sa dalawang pangkat, ang Cuerpo de Compromisarios na hinihiling pa din ng diplomasya, kaya't naging pakay nila na palayain ang bansa gamit ang isang armadong himagsikan. Ang iba pang layunin ng Katipunan ay pagkaisa mga mamamayan at ang pagtatatag ng isang republika pagkatapos makamit ang kalayaan. Dahil sa pagiging sikreto ng organisasyong ito, kinailangan ng masusing investigasyon at seremonya sa mga naging miyembro nito na tumanggap ng mga lalaki lamang sa una at kalaunan ay pinahintulutan din ng mga babae na sumali. Pinaghandaan nila ng apat na taon na pag-aklas laban sa Espanya sa pamamagitan ng pagkalap ng dagdag na miyembro at armas. Hiniling din ni Bonifacio ang suporta ni Rizal para sa planong ito, ngunit siya'y tinanggihan dahil ani Rizal, hindi pa handa ang Pilipinas para sa ganitong uri ng pagbabago. Kasunod nito ang unti-unting pagkadiskubre ng mga otoridad sa organisasyon. Maraming mga tinitingnang dahilan kung paano ito nangyari, mula sa pagsumbong ng isa nilang kasapi sa mga otoridad dahil sa isang sigalot sa grupo, at ang mga iba din na nagsasabing sinadya ito ni Bonifacio upang maganap na ang rebelyon. Sinimulan na ng opisyal ang himagsikan ng Katipunan laban sa mga Espanyol nang punitin nila ang kanilang mga sedula. Matarik ang daan na kanilang tinahak sa mga sumunod na laban dahil sa lakas ng puwersa ng kanilang katunggali at nagkaroon pa ng biyak sa grupo sa mga huling taon ng rebolusyon na naging dahilan ng pagbitay kay Bonifacio. Itinuloy ng hiwalay na pangkat ni Aguinaldo ang laban sa Espanya hanggang sa maideklara ang kalayaan sa ikalabing dalawa ng Hunyo, anim na taon mula nang itatag ang Katipunan. Mabubuwag ito ng tuluyan kasabay ng pagbagsak ng unang Republika ng Pilipinas dahil sa sumunod na Philippine-American War, ngunit inaalala pa din ito hanggang ngayon bilang isa sa mga makabayang grupo na nangahas na lumaban mula sa siglo-siglong kapit ng kolonisador sa bansa.